Magandang umaga sa ating lahat, no? So ngayon ay tatalakayin natin ang mga batikang nobelista sa paglikha ng nobela sa pangkapaligirang kasaysayan ng nobela o katangbuhay. So ngayon ay malalaman ninyo kung sino-sino ang mga batikang nobelista sa paglikha ng nobela. Naway handa na kayo makinig sa ating talakayan ngayong umaga. Bago tayo magsimula sa ating talakayan ay babasahin muna natin ang ating layunin sa umagang ito. Makilala ang mga batikang nobelista sa paglikha ng nobela. So ngayon ay makikilala ninyo kung sino-sino ang mga batikang nobelista noon sa paglikha ng mga nobela. Ngayon, dumako muna tayo sa panimula. Ang nobela o katangbuhay ay isang mahaba at masining na salaysay ng buhay ng tao. Layon nito magbigay aral, maglibang at magmulat sa katotohanan ng lipunan. Sa paglipas ng panahon, ito ay naging makapangyarihang sandata ng mga manunulat upang ipahayag ang katotohanan. Kaya pala yung iba ay gumagawa sila ng mga nobela upang ipahayag ang kanilang nais iparating. Marahil ito ay magbigay aral, panlibang, o imulat ang mga tao sa katotohanan kung ano ba talaga yung naganap sa kasalukuyan o sa kanilang lipunan. Marahil ito'y katotohanan at hindi ba. Ngayon, sa parteng ito ay tatalakayin natin ang mga batikang nobelista sa paglikha ng nobela. Ang una-una dyan ay si Dr. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda o Dr. Jose Rizal. Si Dr. Jose Rizal ay ipinanganak noong Hunyo 19, 1861, namatay naman noong Disyembre 30, 1896. Tandaan natin si Dr. Rizal rin ay isang pambansang bayani na nagtaguyod ng reforma laban sa pang-aapi ng mga Kastila sa pamamagitan ng kanyang mga akda tulad ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Siya ay isang edukado at maraming talento, isa ring doktor si Dr. Jose Rizal, manunulat at poliglota na nagtatag ng La Liga Filipina upang isalin ang mga Pilipino. Yon. At tandaan natin si Dr. Jose Rizal rin ay kayang magsalita ng 22 wika. At ang pangalawa natin ay si Father Modesto D. Castro. Si Father Modesto D. Castro ay isang pangunahing manunulat noong ika-19 na siglo. Mula pa siya sa Biñan, Laguna, nakilala sa kanyang mga akda na nagtuturo ng Kagandahang asal at pananampalataya. Ang kanyang pinakatanyag na akda ay ang Urbana at Felisa ay nagtuturo ng wastong asal, relihiyon at mabuting pamumuhay. Kasi nga si Father Modesto de Castro ay isang pare o sa pare pa isang kura paroko o yung kataas-taasang pare sa simbahan. Yon. At ang pangatlo naman natin ay si Pedro Alejandro Paterno, ay isang propagandista, makata rin at politiko na naging pangulo ng Kongreso sa Malolos noong 1898 at kinatawan ng Laguna noong 1907. Siya ay unang Pilipinong sumulat ng opera ng wikang Pilipino o Sandugong Panaginip. At may mga tanyag na akda tulad ng Ninay at Sampaguitas y Puestas Varias. Yon. At ang pang-apat natin dito ay si Graciano Lopez Jaena. Si Jaena ay isang manunulat at revolusyonaryo mula sa Iloilo na nagtatag ng pahayag na La Solidaridad. Siya ay may akda na Fray Botod na matapang na pumuna ng katiwalian at pang-aabuso ng mga prayle noong panahon ng Kastila. So si Graciano Lopez Jaena pala ay isang revolusyonaryo. Kasama pala ito nila Aguinaldo at marami pang iba. At ang kasunod naman natin dito ay si Valeriano Hernandez Piña o si Piña ay isang manunulat mula sa Bulacan, Bulacan na kilala bilang ama ng nobelang Tagalog. Tandaan natin na si Hernandez ay isang ama ng nobelang Tagalog. Sa kabila ng maagang pagtatrabaho, siya kasi ay nagtatrabaho matapos mamatay ang kanyang ama. Pinamalas niya ang husay sa pagsusulat at naging isa sa mga pangunahing tagapagtaguyod ng panitikang Tagalog. Kasunod naman ay si Ignelio Ed Regalado.
Ay isang makata at patnugot na kilala bilang Makata sa Pag-ibig. Tandaan natin, siya ay kilala bilang Makata ng Pag-ibig. Gumagamit siya ng sagisag panulat na Oda Laguerre at nakilala sa kanyang akda na Damdamin na nagwagi sa unang gantimpala sa Timpalak Commonwealth noong 1941. Kasunod naman natin ay si Fausto G. Galauran, ay isang manggagamot o manunulat. Pag sinabi nating manggagamot, hindi ito albularyo ha, siya ay isang doktor. Doktor kasi na nagtapos siya ng medisina at manulat mula sa Caloocan, Rizal, na kilala sa kanyang sipag, malasakit at pagmamahal sa panitikan. Bagaman doktor sa propesyon, siya ay naging isa sa pinakamaraming manunulat ng nobela sa Pilipinas, kabilang na ang tanyag na akda na Dr. Cuba. Ayun, siya ay kabilang rin sa mga batikang nobelista sa Pilipinas. At siya pa ay isang doktor. At ang kasunod naman natin dito ay si Rosalia de Leon Aguinaldo. Siya ay isang bantog na nobelistang Pilipina. Kumbaga, sinasabi nating bantog, ito ay ang matagal ng o batikang nobelista na talaga dito sa ating sa Pilipinas. Nagmula siya sa Orion, Bataan at unang babaeng manunulat na gumagamit ng tunay na pangalan sa kanyang mga akda. Kumbaga, kanyang sariling version lamang ang kanyang mga akda. At sumikat naman siya noong sa panahon ng mga Amerikano dahil nga tumatalakay siya sa pag-ibig at paghihiganti. Lalo na sa kanyang tanyag na nobela, ang pamagat noon ay ang Mutyang Itinapon. At kasunod natin dito ay si Lazaro Francisco. Si Lazaro Francisco ay isang haligi ng panitikang Pilipino at ama ng kapatiran na ng alagad ng wikang Pilipino o Kawika. Yon, tandaan natin ha, nga si Lazaro Francisco ay isang haligi rin ng panitikang Pilipino. Kung si Edgardo M. Reyes ay haligi ng kontemporaryong panitikang Pilipino, samantala naman si Lazaro Francisco ay isang haligi ng panitikang Pilipino. At tandaan natin, ama ng kapatiran. Siya ay may akda na mga tanyag na nobelang tulad ng Maganda, Maganda Pa ang Daigdig at Daluyong. At ginawaran ng Gawad Pambansang Alagad ng Sining sa Panitikan noong 20 At kasunod naman natin ay si Luwalhati Bautista. Siya naman, no, ay isang bantog na nobelista at manunulat. Kumbaga, matagal na talagang kumbaga, nakasanayan na niya ang paggawa ng mga nobela o ang pagsulat. Siya ay nagmula pala sa Tondo, Maynila. Nakilala sa mga akdang tumatalakay sa lipunan at politika. Kumbaga, yung kanyang mga punto doon ay patungkol lamang sa lipunan at sa politika. Wala nang iba. Kumbaga, nakafocus lang siya doon. Kabilang sa kanyang mga tanyag na nobela ay ang Gapo at Dekada 70 na nagpapakita ng karanasan ng mga Pilipino sa ilalim ng batas militar o kumbaga doon sa martial law ni Pangulong Marcos noon. At kasunod naman natin dito ay si Amado Vera Hernandez o Amado V. Hernandez, ay isang makata at manunulat sa wikang Tagalog at kilala ring manunulat sa mga manggagawa o siya ay yung ama ng manggagawa. Yon. Ipinaglaban niya ang kanyang mga akda sa karapatan at katarungan ng mga manggagawa. Kaya't itinuturing siyang isang pinakamahalagang manunulat na panitikang panlipunan sa Pilipinas. Alam ko naman na alam niyo na to kasi nga na-discuss na natin ito sa ibang subject, di ba? At ang kasunod natin naman natin ay si Esteban Javellana. Ito siya ay isang manunulat at abogado. Nagmula siya sa Iloilo at sumikat sa kanyang nobelang Without Seeing the Dawn na nailathala noong 1947. Ang mga akdang ito ay itinuturing sa isang pinakamahusay na nobelang Ingles na naisulat sa isang Pilipino at malawak na kilala sa Pilipinas na Estados Unidos. Kumbaga, si Esteban Javellana ay isang manunulat at the same time naman ay abogado. At kasunod naman natin dito ay si Bienvenido A. Ramos. Si Bienvenido A. Ramos ay isang makata rin at nobelista mula sa Malolos, Bulacan, na kilala sa kanyang mahusay na panitikan mula sa kabataan. Kumbaga, hanggang sa kabataan niya, hanggang sa pagtanda niya ay nakagisnan na niya ang pagiging isang manunulat, no? Siya ay ginawaran sa titulong Poet Laureate noong 1979.
At sumikat sa kanyang nobelang May Tibok ang Puso sa Lupa. Okay, ngayon ay kasunod naman natin dito ay si Denny R. Si Denny R naman ay mas kilala bilang Have You Seen This Girl? Tandaan natin ha, Have You Seen This Girl? Ay isang tanyag din na manulat sa Wattpad. Kumbaga nakafocus lamang siya sa Wattpad na pagsusulat. Mula pa siya sa Pablo, Laguna. Yon, doon yung kanyang tirahan. Siya ay may akda na sikat na nobelang Diary ng Pangit na naging blockbuster na pelikula din noong 2014 at nagpasikat sa tambalang James Reid at Nadine Lustre. Kumbaga, siya pala yung dahilan kung bakit sumikat yung James Reid at Nadine Lustre. At nagpasikat doon ay si Denny R o Have You Seen This Girl? Ngayon ay tatalakayin naman natin si Nick Joaquin o Nicomedes Marquez Joaquin. Siya ay isang haligi ng panitikang Pilipino. Siya rin ay isang parte ng, kumbaga, siya rin ay kabilang sa haligi ng panitikang Pilipino na kilala sa kanyang mga maikling kwento at nobelang isinulat sa Ingles. Dito pala siya nakilala sa kanyang kagalingan sa paggawa ng isang maikling kwento at mga nobelang isinulat niya sa Ingles matapos ang ikalawang digmaan. Kumbaga, nandoon pa siya matapos ang ikalawang digmaan at gumamit siya ng sagisag panulat na Quijano de Manila. Yon, tandaan natin, Quijano de Manila at nakilala sa kanyang masining na estilo at mga akdang tumatalakay sa kultura at pagkakilanlang Pilipino. Ito pala si Nick Joaquin ay tumatalakay sa kultura at pagkilala ng mga Pilipino. Ayun. At tandaan rin, siya rin ay kabilang sa haligi ng panitikang Pilipino. Ayun. At ang panghuli naman natin dito ay si Liwayway A. Arceo. Si Liwayway A. Arceo ay isang haligi ng panitikang Tagalog. Kung si Nick Joaquin ay isang haligi ng panitikang Pilipino, siya naman ay haligi ng panitikang Tagalog na nakapagsulat ng mahigit na 90 nobela. Kumbaga, marami na talaga siyang nasulat na nobela at 2,000 na kwento at 1,000 na sanaysay. Yun, talagang marami siyang nasulat talaga, no? At kung ihambing sa atin dito, siguro sa akin nandito pa sa 10 pa lamang yung aking nagawang kwento. Samantala naman itong si Liwayway A. Arceo ay mahigit 2,000 na yung kwentong nabuo niya. Kaya talaga namang siya ay isang batikan na talaga sa pagbuo ng mga nobela, kwento at sanaysay. Yun. Kilala siya sa mga akdang nagpapakita ng pagpapahalaga, pangarap at kaisipang Pilipino na ginagamit sa pamilya bilang simbolo ng lipunang Pilipino sa kanyang mga masining na akda. Ayun, ito pala si Liwayway ay talagang makabuluhan yung kanyang mga ginagawang nobela, kwento at iba pa. At dito na po nagtatapos ang ating talakayan. Naway meron kayong naintindihan sa umagang ito. At tandaan natin na meron tayong mga batikang nobelista sa paglikha ng isang nobela. At huwag natin kalimutan yung kanilang mga pangalan at nagawa dito sa ating bansa. At nandito po yung mga sanggunian kung saan kinuha ko yung mga impormasyon ng mga batikang nobelista sa paglikha ng nobela.